Hello, good evening guys. Kainan tayo guys, kainan. Happy Valentine's to all of you guys. Kain, kain tayo guys, kain. Samyupsal. Kain tayo, kain.
Kain na, JM.
Ah! Ah!
Ano yan?
Live. Eh, on na. Kaya pala.
Ba't ganyan?
Ah!
Bakit ganyan pag live? FB?
Hindi, hindi mo niya yung live.
Ano yan siya? Record?
Video lang. Eh, ko ano, video.
Ba't gumagalaw yun?
JM, kuha ka pa ng tubig, JM.
Ba't gumagalaw yun?
Anong gumagalaw?
Pasuyo ako.
Nakakita lang nyo na yun ah.
Yung cheese, day.
Saan?
Kunin mo day yung cheese ba?
Ayun ah. Kaya gumagalaw ah.
Cheese ba?
Ayan ah. Ayan ah, di ko sa inyo. Pag gumalaw yan ah.
Ito? Oo.
Ayan ah, ayan ah.
Marami dyan si Lalim! Gagi kayo!
Tanggalin nyo na nga. Tanggalin nyo na yung pagkain. Tanggalin mo na, JM.
Wala, wala na.
Tanggalin mo na!
Bakit?
Wala na yan, wala na yan, wala na yan.
Wala na.
Meron pa yan, meron pa.
Ay, nako.
Wala na, kay nainitan na siya.
Ingay nyo! Meron pa nga eh.
Sige na, hayaan mo na. Si Antonio lang naman eh.
Oh, hayaan nyo na, hayaan nyo na.
Antonio lang naman eh.
Tonyo yan, pero nakakaiba yan ng tayo na yan.
Paon mo na, Che.
Pumuti.
Kain tayo guys.
Che, meron pa. Paon.
Kain.
Seryoso.
Eh, may buhok ko. Hindi ko yan alam kung buhok ba yan or ano eh.
Meron.
Gumagalaw talaga eh.
Buhok yan, kuya. Huwag yan, wala yan.
Uy, totoo na kayo buti.
Huwag mo na silang anuhin, huwag mo na silang takot-takutin.
Ano ba yan?
Hindi ko naman sila tinatakot eh.
Takot-takutin?
Ano ba yan? Sige na, upo na kayo.
Sige na, kumain na kayo.
Yan ah.
Huwag na. Ispat tayo ulan.
Ayan ah.
Meron nga.
Meron nga yan oh.
Yan ah.
Gumagalaw ah.
<laughs>
Ano yan, buhok yan, buhok, buhok.
Ayan ah.
Hindi. Ano nga?
Mami!
Ma! Aray ko! Aray!
Wala mo.
Sisiko pa ako.
<laughs>
Buhok.
Ready na ako.
Wala man.
Uy, mama! Maslide yan lahat.
Sige na. Dagdagan niyo pa ng tubig yung ano oh, kasi nag ano na oh.
Nawala na.
Kain ka na, Jeep eh.
Ano na sa'yo? Oh,
Tubig, tubig, tubig dito sa ano.
pahingi, pahingi.
Ah, lagay mo ma.
Yung ano?
Ah.
Bakit?
Sarili ko tinidor ah.
Water please.
Kanin nga.
Wala.
Ma.
Forma ko. Pakadam.
Yan na nga sa'yo. Nalagay mo na cheese. Kaya mo na. Yes. Kaya mo na.
Hapunan ta guys, hapunan.
Takot ka na. <laughs> Na-trauma.
Share, share lang. Like, subscribe.
Ayun yun.
Ah, sa'yo yan.
Oh.
Happy Valentine's to all of you there.
Umupo ka na. Wala na yun. Wala na si Tonyo.
Dito ka na po niya. Mukbang, mukbang, mukbang. Family mukbang. Guys, family mukbang guys. Yan guys, oh. May sausage siya guys, may sausage.
Pa. Kuha ka.
Tapos yan.
Bilis.
Family mukbang.
Wala na. Wala na. Hindi ka pa kuha. Basta. Baka.
Seaweed daw. Meron ako seaweed.
Ito nga.
Meron kang seaweed.
Meron pa dun. Di pa mo to? Di off mo to ba? Di delete mo? <laughs> Ang viral tayo nito. <laughs>
Isang pamilya habang nagkakain, may ipis.
Oo.
Inatake niya yung ano.
Nagtakbuhan sila.
Oo. Tuwan sila.
Ano ba yan? Kalibo. Gulat ang lahat.
Viral na nga lang kayo.
Ah, tita.
May lulutuin pa ba dyan, Say?
Tanggalin mo na.
Dahon.
Ayun, no?
Guys, dahon. Hmm? Grabeng dahon.
Ay, pengi din hotdog. Di pa ako nakakuha.
Day, tubig day. Dyan sa may kabila.
Ano ba?
Di pa ako nakakuha ng hotdog.
Luto na ba lahat? Patayin niyo na yan. Kabaho na. Ano na tayo? Patayin mo naman.
Ay, exhaust eh.
Excuse me po. Bakit yung paki-ano yung sauce namin?
Ay, hotdog.
Libre nga lang.
Working ba tong exhaust na to?
Bye, JP.
Day?
Hmm?
Ano yun?
Working ba tong exhaust na to?
Ay, ay.
Oh.
Working pero need ng...
Ano na, panlaga na lang sa passport mo?
Yan o, may Korean Mart dyan. Sa labas.
Korean Mart.
Hmm?
Diyan sa... Kuan.
May restaurant dyan.
Restaurant.
Ay, yung malaki?
Di ba yung pag mag-ano ba tayo, ma?
Yung malaki dyan?
Yung gilid niyan, Korean Mart. Pag Korean yung ano nila.
Ah.
Ah, dito ko yan.
Doon kayo kumuha?
JP, pahingi.
Magkano?
Parang Korean din yung ano eh.
Saan yung mga baso?
May-ari.
Magkano kayo dyan?
Saan yung mga baso?
Oh, wala.
Ano?
Kain tayo guys, oh.
280 yata.
Kaya lang ba? Kuha lang ako.
Magkano yun?
280 lahat ba eh?
Hindi.
280 isa?
Ano, 280 lahat?
Isang ano?
Kaya nga, nagulat nga ako eh.
You think?
Kaya nga,
Anong 280 lahat?
Hindi, 280 isang pack.
280 isa ka pa. Sa 1,000.
Sulitin yung pagkain.
500 ano lang yun.
Depende naman sa ano. Yun doon eh. Sabi nila 700.
Hindi, mas nakakasave siya kasi nga.
Ah.
Oo, kasi kung sa Samgyupsal tayo, ilan ta?
Oo, kung samgyupsal kayo, yung ganito na klase kasi na meat, doon kayo sa 499 per head.
Ah, per head.
O, ilan tayo?
199 lang. Meron doon sa Fairview, 199.
Eh, hindi naman ganito yung meat.
Quality. Ganyan ang meat.
Hmm?
Quality.
Hindi ah.
Nakatry na ako ng
Ganyan nga.
Hindi.
ganyan.
Nakatry na si Cristel ng 199, hindi ganito. Premium na ano kasi, pag ano.
Yung meat.
Meron yung kinukuhaan nila ni Nancy.
Baon mo nga, ma. Tubig.
Kinukuhaan nila.
Iba-iba kasi yung meat eh.
May pasayan.
Wala na. Wala na yun. Baka na. May ano pa ako dito, so.
Wait lang ha. Ano? Mamaya na, ibibigay ko doon. Ay, nagagalit ako eh.
Ano yan daw?
Huwag yung ginagalit yung cook kasi baka mag-quit.
Dekado.
Delikado.
Kuha ko nakakaon ng coke.
Mang, imong vlog mo.
Ano naman? Ano problema? <laughs>
Kulang edit-edit yan.
Imo naman giatubang din sa ako. <laughs>
Wala edit-edit.
Guys, kaon, kaon ta!
Wala yung problema edit-edit. Sus, Ginoo Diyos ko. Ganahan sila, ganahan. <laughs> Ginoo. Ganahan sila. Gastos. Mapay kita. Okay lang na. Pwede na nga, good. Hindi doon, butang katawanan siya, katunga-tunga. <laughs> Kapoy mag-edit. Ah.
Ha? Unsay katawanan mo?
Ha?
Unsay katawanan? Ilagay nimo sa tunga-tunga.
Hindi, kanang naamay ko ano yung may na.
Effect, kanang last ba?
Katulad kanina.
Patawanan.
Katawanan na to. Tapos, ang katawa, dada yung butang ikuan dayon.
Ay, dili lang ipis.
Alin?
Ano yan?
Ah, mobile.
Ah, sa ano naman yan? Sa lettuce naman kasi yan.
Ala, sa lettuce.
Mobile yun.
Uod. Uod.
Vitamin C. Ah.
Ay, masarap yan.
Ha? Kumain ni mami.
Mobile yun. Sa kuan yun,
Good worm naman yun.
Mas okay pa ako sa lettuce kaysa kumain ng iwag.
Uy, yung ano, hotdog.
Hotdog.
Masarap pala ito, guys. Kahit ito na lang almusal, tanghalian at saka hapunan.
Oo.
Na.
Mura lang naman yun. Dito eh.
Payat yun yung resulta.
Mapatayin mo na ba?
Mangliit ang braso. Kaya ba? Gisubukan ko to sa dati. Di kaya.
Ma, akin na nga yan. Hindi yan.
Kuan ang tiyan. No?
Ay! Okay na to pa. Pa. Pa.
Mawit niya na ano.
Okay na to.
Bread, kain ka din.
Hindi, tanggalin mo talaga, day.
Palaman mo na San Marino.
Hindi kasi kagaya dun sa...
Mm.
Ay,
Ito ano, yan mo muna.
I'm done.
No. Done. Thank you so much, Lord, sa food na binigay mo sa amin, Lord.
Okay na to, di ba, ma?
Done na daw sila.
Kunin mo na.
Mahawa na mo.
Okay.
Grabe po mo eh. Mama na na.
Wa pa gani si Elvis, wa pa kahuman. Naghuwat pa sa inyo.
Ay, ingon mo. Humana.
Kaya.
I'm done. Ah.
Kakain na kayo. Ito na lang.
Oh, sige na, kaon na mo.
Kain na tayo na. Sabay-sabay na tayo.
<laughs> Sabay ganun.
<laughs>
Kasi di mo makakain.
Halika na, Day. Ito, sarap na.
Tama na yan, Tin.
Konti pa lang ako.
Tama na yan, Day.
Dagan na.
Tama na daw. Kaon pa siya.
Kita man ko nga to pa niluto. <laughs>
Ma, unlimited man na, ma.
Ha?
Unlimited.
Unlimited? Unlimited daw, guys.
Okay.
Sila ninyo kuan nagluto.
Okay na ako. Wala lang ako.
Okay na lang ako.
Kain ka na, Day. Ako na dali na.
Thank you.
Arigatou gozaimasu.
Dali na, ako na. Ako na dito ba?
Ako na.
Dali na ba?
Ako na nga after nito, kain na din ako.
Wala, kain na, kain na. Christine!
Wala naman. <laughs>
Ito, ako na nga.
Upo na.
Ubusin niya ng araw.
Ubos, ano na kayo? Upo na kayo na? Ako na naman dyan ah.
Oh, thank you. Give fresh water.
Water?
I'm finished already.
Wow.
Yeah.
Are you sure?
Yeah. Guys, ito na lang huling subok, guys.
Ako din. May kong towel, baby.
Huling subo.
Nung huling subo.
<laughs> Nito, butangan dahil siya ng kuang kanong katawan sa gitna. <laughs> Kayong kamay.
Nagulat na. Akala ko yung ipis kanina, joke lang yun.
Na ano lang. Na stupid lang ang baba.
Eh, papunta dito.
May pilak yan mo to.
Dapat mo matuto ka din mag-edit, ma.
Diba naman ko edit?
Para hindi ka na magbayad.
Wa na. Hindi na akong bayad.
Kain ka na dito.
Kabalo na.
Gusto mo ako yung ano mo, videographer?
Oo. Dugay sa maghuman. Tagtulo ka adlaw hindi pa mahuman.
Ah.
Dali-dali lang i-edit. Maghanap ka ng editor na yung sa kahit sa phone lang.
Kakanin na.
Meron naman eh.
Mahirap mag-edit
Dapat ka muna mag-edit sa.
sa phone.
Ang
Okay.
May lettuce pa ba?
nabuang, ngayon kay trabaho, tapos ako pa'y mag-edit.
Ako na nga mag-edit.
<laughs> Si Achi, oh! Chi!
Oo, ako nga nag-edit dati.
May lettuce pa ba?
Ay, wala na po. Wala lang. Tira mo si Achi.
Ah, di na lang. Di na lang kuha.
Okay, thank you very much. Thank you sa food, Lord, na binigay mo sa amin, Lord.
Kanin nga dai.
Thank you sa kalusugan na binigay mo sa amin, Lord.
Rice dai.
Thank you so much, Lord.
May samgyupsal ba dito sa kuan?
Hello, guys.
Encantadia?
Wala akong nakikita. Ano ko lang?
Thank you much, much, guys.
Pero dito
Thank
Meron doon sa may
wala.
you so much, much.
ano ah. Doon sa may
Love you all. Happy Valentine's Day.
bago mag-highway.